Okay, so ayan mga master, ayan hindi na cellphone yung gamit natin. Ito nang action cam ang gamit natin. Ayan, good news. Good news po. Nandito na naman pala tayo sa loob ng van natin at nakatambay tayo dito sa C5 ngayong mga oras na to. Hindi ako bumiyahe ngayon kasi coding tong van, no. Every Friday coding yung van. So pwede naman tayo bumiyahe mga alas 10 hanggang alas 4 ng hapon. So pwede na yun. Kaso hindi ako bumiyahe ngayon kasi nga inaantay ko yung approval sa 300 kilograms na sa 4 wheels, no. Kasi ang na-applyan ko kasi nung nakaraan is 600 kilograms. So yung pang medyo malaking ano yun, yung pang malaking van yun. Kaya ang tumal ng booking sa 600 kilograms. So yun. Ang nangyari, wala tayong nakuha booking kahit isa, no. Kaya yan, naisipan ko na ilagay sa 300 kgs tong van na to. So saktong-sakto lang to mga master sa 300 kilograms. Sakop din ito ang 200 kilograms. So dun sa mga magpapadala na kailangan ng Vios at medyo maliit, so mas ano to, mas advantage to kasi malaki yung compartment nito. Malaki yung ano niya sa likod, di ba? Ayan, no? Dala-dala ko na nga yung ano eh. So yun. So medyo lamang tayo pagdating sa kargahan kasi nga kaya naman niya magkarga ng 600 kilograms pero nilagay ko siya sa 300 kilograms. Ayun, yun yung ano natin ngayon. And update as of this moment, after 2 days na pag-aantay ko sa approval ng ano natin, ng yun nga sa 300 kilograms, finally <laughs> mga master, na-approve na tayo. So approve na tayo sa 300 kilograms. So yan, kaka-approve lang as in ngayon lang talaga. Kaya ako nag-vlog. So ito ang napansin ko mga master sa 300 kilograms at 200 kilograms. Mas marami nga siyang booking, no? Ayan, no? Yan, mas marami siyang booking compared doon sa 600 kilograms. So mukhang mas magiging maganda tong biyahe na to. Hindi ko masasabing ano magiging maganda yung biyahe natin. Ang ibig ko sabihin, kahit papano, meron akong pagpipilian na booking. So, kanina nga meron dito short ride, dito lang sa Las Piñas. Kukunin ko sana kaso lang baka abutin ako ng alas 5. Mahuli pa tayo. So, sa susunod na araw na lang. Ayan. So, dito ako ngayon nagtatambay sa C6 pala. So, At ako'y magmi-mini camping na lang muna, no? Kasi hindi to officially, hindi pa natin nasasama sa camping itong ano natin, itong van natin. So, papracticing ko muna paano ako magmi-mini camping dito. Ayan. Actually, meron akong dalang cooler, ayan, oh. Tapos may tubig, may bigas diyan, may lutuan ako dito, ayan, oh. So, ayan. At meron din akong dalang kape, tsaka lagay ng tubig. So, magmi-mini camping na lang tayo dito mga master sa parking. Magse-celebrate tayo <laughs> at tayo ay na-approve sa 200, sa 300 kilograms. Maraming booking, no? Yung mga ano, Las Piñas Bacoor, yan, oh. 200 kilograms. Aso napansin ko mga master, no? Sa mga booking ngayon, ang daming pooling service. Tsaka ang daming credit wallet, yun ang napansin ko. Abono 25, alam ko na tong abono na to. Ano to eh, scam to, kaya hindi ako ano, ayoko talaga sa abono, hindi tayo mag-abono. Parañaque Los Baños Food Expressway, ba? Meron, no? Pwede to, oh. So ayan mga master. Maraming booking, maraming pagpipilian. Totoo nga yung sabi dun sa nag-comment sa atin kung sino man siya, no? Na mas maraming booking sa 300 kilograms, 200 kilograms. Tingin ko naman siguro makakabiyahe na tayo nito, no? Maano natin, ma-practice, maano natin, masubukan natin bumiyahe. Excited na ako. Next Monday, babiyahe na tayo sa 300 kilograms mga master. So ngayon, relax-relax lang muna tayo dito sa C5. Nagdala ko ng pagkain para ano, magmi-mini camping kasi tayo eh. Papracticing ko yung setup ng mini camping natin. Dala ko rin pala yung upuan natin sa camping, tsaka yung mini table. So mamaya, dito ko lalagay yung mini table sa harapan na to. Dito ako magluluto, no? Maghanap lang tayo ng spot banda ron sa may mga damuhan sa kabilang side. So for the meantime ngayon, dito muna tayo sa silong ng mga puno kasi ano, malilim dito. Yan. Tapos mamaya, lipat tayo dun sa kabila. Doon tayo mag-mini camping, no? Ayan, so celebrate tayo sa approval ng 200 kilograms. Alright, so yan lang mga master. Ano ba na ba? Sana maging maganda yung ano natin biyahe next week. Tingnan natin dito sa mga kanal-kanal dito kung may isda dito. Baka makachamba tayo dito. <coughs> Tingnan ko tong ano. Malawak to eh. Tingin ko may mga dalag-dalag dito.
Mukhang may dalag dito mga master. Ayun oh. Mukha naman may dalag. <coughs> Tilapia, dalag. Mababaw kasi ito eh. Baka meron ditong dalag, no? Pero wala akong makitang senyales ng ano, bumubula-bula. Kasi pag mga bumubula sa ilalim, meron yan dalag. Yung lumalangoy na parang bula. Pag lumakas siguro ang ulan, baka meron. Kasi mababa yung tubig eh. Baka meron. No? Meron to. Imposibleng walang dalag to. Dalag nabubuhay sa mga kanal-kanal eh. Ayan. So, doon lang muna tayo sa van natin mga master. I-idlip muna ako. Tapos mamaya mag-ano tayo. Magluluto na tayo. Ano tayo tag ito? Mini camping sa urban mini camping. Okay, so yun mga master. Andito tayo ngayon sa may C5. Ito, magmi-mini camping muna tayo dito. Napili ako ng magandang spot dito kasi ano, marami rin mga sasakyan nakapark, tapos marami mga tao dito. Tapos meron dun malupit na camper van, yung pop-up, naka-Raptor. Tingnan nyo. Ayun oh. Ayun oh, yung kulay puti. Diba? Ganda. Ganda ng setup niya. Pang ano, pang mayaman mga master. Tayo, ito lang tayo sa ating Camp Bulok. Yan. So, dito lang ako sa gilid-gilid mga master kasi dahil ano, dahil nagugutom na ako, mag-ano tayo, luluto muna ako ng hapunan. So, meron tayong table dito. Ayan. Dala-dala ko pa rin yung mga dati nating ano, dati nating mga gamit sa pang-camping. Kasi wala rin naman akong gagawin dito eh. So, mag ano na lang tayo, mini camp dito. Naiikot to eh. Pero okay na to. Set up lang ako ng lamesa. Ito kasi, dito ko ating camper. Ngayon ko lang gagawin to dito. So, meron ako dito ano, meron akong Lutuan, mga master. Ano pa ba? Siyempre, dala-dala ko yung ano, yung ginagamit natin pag nagka-camping tayo. May bigas ako dito. Siyempre, magsasaing muna ako kasi nagugutom na ako eh. Oh, siyempre, hindi natin, ang pinaka-importante sa lahat, fire. Gawa tayo ng apoy. Dinala ko talaga to kasi patungan ng ano, ng mga ano natin. Kalan natin. Hindi pwede kasi sa baba eh, baka lumiyab eh. At least dito, safe yan eh. Ayan. Okay. Ang dami rito mga namamasyal oh. Ganun yun. Ayun oh. Mga nagja-jogging. Ayan. Pero bilib talaga ako dun sa camper van na yun, oh, yung pop-up na yun. Grabe. Milyones ang halaga ng kanyang camper van, mga master. Malupit. Yung ano pa lang niya, yung gulong pa lang niya, mas mahal pa sa Camp Bulok natin. Ganun talaga, pag may budget, okay lang yun. Ganun, pareho lang din naman eh. Ayan, so ready na. Next, syempre, huhugasan natin yung bigas natin. Syempre, konti lang kasi ako lang naman mag-isa eh. Ayan, konti lang ang lulutuin natin. Saktong pangkain ng mga master. Mamaya magkakape rin ako. Meron din akong kape pa rin. Hugas muna. Usually, ganito naman yung ginagawa ko kapag ano, nagka-camping ako, ako lang mag-isa. Ang kaibahan lang nun, yung mga previous camping natin is ano, naka-tent tayo tsaka motor. Ngayon, four wheels ang gamit natin, kaya medyo hindi na ako magsiset up ng tent, mga master.
Ayan. Almost na. Sabawan na lang. Alright. And then, malakas. Pakita ko sa inyo, isasalang na natin ang ating bigas. So, ito. So, mamaya, after natin magsaing, magkakape muna ako. So, mag-iinit din ako ng tubig. Buksan natin to para may hangin na papasok. Ayan. Quality. So, pag nag-camping pala tayo mga master, malamang ang magiging kusina natin itong area na to. Kasi dito ako nakakakilos na maayos eh. Kung magba-van life tayo, magkano tayo? Inside the van. <laughs> Okay. Kumukulo na yung sinaing natin mga master. Yung mga dumadaan, tumitingin <laughs> sa akin. Alam nila kung anong ginagawa ko dito. Tinitingnan nila ako, hindi nila alam luluto ako eh. Diba? Wala silang ganyan. Tamang tambay lang muna tayo mga master habang inaantay natin na maluto yung sinaing natin. Konti na lang, konti na lang. Tingnan nyo muna yung view. Ayan, no. Oh, daming mga tao doon, no, nag-ano. Nakatambay. Ilang beses na akong tumambay dito sa lugar na to. Every time na magtatambay ako, naabot ako ng gutom. Eh bumibili pa ako doon. Naisip ko, Para makatipid, magluto na lang ako, no? Although mura lang din naman yung mga nabibiling pagkain niya, pero mas trip ko ngayon yung ano, pagluto ng sarili, no? Ayan, so luto muna tayo mga master. First official mini camping. Lapit na, konti na lang. Tapos, magluluto din ako ng ulam ko. Actually, hindi naman totally luto, iinitin ko na lang dito. Okay? So, magluluto na ako ng ulam. Tapos, mag-iinit ako ng tubig para pangkape natin. Tapos, yun, kakain na ako hapunan. Alright? Kain na! Ang init. <laughs> Grabe ang init. Init tayong tubig. Para sa ano natin mga master. Para sa kape. Takpan para mabilis uminit. At hintayin na lang natin. Mainit. Pag ano, buti na lang binuksan ko to. Kasi mainit. Pag may apoy sa loob, ang init dito, nagmo-moist yung ano ko, yung balat ko. Sarap lang mag ano rito mga master, oh, mag masid-masid. Tingnan nyo.
Daming tao. You know. Meron naman tayong ilaw sa loob. Ang init nung kinain ko. Kakaluto lang, kakahango lang kasi bigla akong kinain eh. Ang sakit sa dila. <laughs> So ayan mga master, mainit na yung ano natin, kape. Kaso lang, hindi ko pwedeng inumin to direkta dito kasi sobrang init. Mamaya-maya na, palalamigin ko muna. Ah. Uy, ang dilim na pala. Ang dilim na. Inabot na tayo ng dilim mga master. Yes, dito tayo. Dilim na eh. Dito tayo magkape-kape sa ano. Ano? Daming tao doon. Kita ba ako? Parang hindi ako kita mga master ah. <laughs> Teka lang ah. Ayan, gabi na. Ginabi na tayo mga master. Yan, tapos na po yung ating mini camping dito sa C5. Tayo magpapahinga na, syempre. At bukas, baka bukas meron tayong camping fishing. So, ito muna ang panoorin nyo. At yan, yung next episode na lang sa susunod na ano na vlog mga master. So ayan, medyo madilim na eh. Ay, anong medyo? Madilim na talaga. <laughs> Ayan lang mga master, maraming salamat sa sumama rito sa ating ano, munting mini camping. Okay, thank you po. Medyo madilim na, kaya hindi na ako makapag-video.